Mga bebehloves ko, kumusta kayo? Eh, naggisa pala tayo ng taba ng baboy, guys. Yan. Yung pinakamantika ng taba ng baboy, yan yung pinanggisa natin dyan sa bawang sibuyas, kamatis. Medyo gisa-gisa natin, tapos ipa-brown natin ng konti. Durugin natin yung kamatis para lumabas yung lasa niya. Ayan o. Nag-ano na siya, nagchicharon na yung nilagay natin taba ng baboy. Tapos yan guys, ayan yung sahog natin, yung baboy. Medyo napalaki ang hiwa ko ng baboy. Yan din pa, medyo pa-brown din natin yan. Para lumabas yung ano, yung katas niya, yung lasa niya. Medyo prito natin ng konti dyan sa ano, mga rekado niya. Nilagay na natin yung munggo. Nagpakulo na pala ako ng munggo kanina guys, bago ako maggisa. Pinressure cooker ko para mabilis. Kasi tagal-tagal magpakulo ng munggo, di ba? Mga isang oras. Ayan na siya. Ginisa ko na dyan sa ano, sa munggo. Yan, palambutin natin yung ano, palambutin natin yung baboy. Medyo matagal-tagal palambutin yung baboy. Ayan, nilagyan ko na para rin ng alugbati. Alugbati, sinama ko na yung tangkay kasi anong para ang tagal palambutin yan eh. Medyo matagal din palambutin yung dahon na alugbati. Tsaka gusto ng anak ko yan pagdating sa munggo. Yan gusto nila yung sinasahog ko kaysa sa dahon na ampalaya. Medyo matigas yung dulo, ano niyan, yung mga sanga-sanga niya. Kaya palambutin natin. Sarap malambot. Yan, palaputin natin ng konti yung sabaw niya. Pakulo-kuluin natin. Yan o. Malambot na siya. Pati yung baboy guys, malambot na rin. Malapot na yung sabaw niya. Nilagyan ko pala siya ng additional na ano, chicharon. Minsan pag walang baboy, chicharon lang nilalagay ko. Pero para dumami yung sahog, nilagyan ko ng chicharon. Gusto din kasi nila yan nilalagyan ng chicharon sa munggo. Ayan, malapot na yung sabaw niya. Okay na yan guys. Ready to serve na. Para kumain na yung mga ginakis ko. Thank you, thank you guys sa panonood nyo araw-araw sa mga video ko, sa walang sawang panonood. Maraming maraming salamat sa inyo. Love you.